Hanggang pangarap na naman yung mga yan eh.
Eh kasi tuwing 3 taon.
Eleksyon na naman?
Parating na naman ang karnabal.
Okay.
Ng mga epal! Ayan na siya!
Si Banji!
Ayan na ba?
Ang administrasyon ko ang nakapagbigay ng napakaraming relief goods sa taong bayan. In fairness.
Wala namang kwenta.
Expired!
Hindi naman para sa amin yung ginagawa.
At balita ko, ito gustong lumaban sa akin ay bagito. Ibig sabihin, walang alam.
Ano ba yan?
Ay nako,
Ulit na lang naman, wala naman natutupad.
Mayor Vangie Palaban, ang inyong mayor noon, mayor ngayon, at mayor sa habang panahon.
Ano ba yan?
Tama na, tama na, oy.
Ano ba yan?
Ay, ay, oy, oy, oy! Let's listen, let's listen.